Hi mga idol, busy kay ko sa pag video-video sa akong kaugalingon mga idol. Samantala ang akong mga kauban, ready na sila sa pag-ihaw sa baboy mga idol. Samtang kamulong dughit-dughit sa baboy nga ilang gisugba mga idol. Samantalang ako nagsige pagyapo mga idol, tan-aw akong kaugalingon kung gwapo ba gyud, murag dili ka pasar mga idol. Sa pagkatahuman nila nagkuan mga idol sa karaw-karaw ng baboy, nagchismis-chismis na sila mga idol. Tap, tapos mga idol, balik ta sa plato, nag-andam na mig saging nga among butanganan sa sinugba mga idol. Murag hapit na ginaluto mga idol, okay, murag aksyon naman sa kapagod mga idol. Balik ni sa ta diri mga idol, oh. Sige lang video mga idol. Pero akong nahuna mga idol, gutom ni gid kayo mga idol. Oh, na sila, oh, busy kay sila sa chika-chika mga idol. Chismis sila kung kanusa <laughs> maluto ang baboy nga ilang gisugba mga idol. So sila gutom ni kayo mga idol, di na gid nako makaya ang kagutom mga idol. Oh, ah, hihaon na mga idol. Hihaon na. Pag humanlag ana mga idol, gutad-gutad na ning sa karne mga idol ba. Hmm? So itong isa oh, ihi isa muna kay baka pagkain niya mga idol, umiihi siya. Baka matikman niya yung ihi niya mga idol na pa, maasim mga idol.
Init kayo.
Ay, maasim, maparat mga idol, maalat. Tapos ang aking kasama mga idol, oh, kita nyo mga idol, kinuha na niya yung isa mga idol. Tapos ready to eat na daw sa nila mga idol.
Tatay mo kuan birds, isudlan tag kuan.
Karon pa-relax relax mga idol, oh.
Tuyo.
Ah, na, gibutang ng kutsilyo mga idol, kay gutaron na mga idol. Grabe. Ako nagkuha na ko mga idol, mga idol. I-plaster ko muna yung cellphone ko mga idol, plaster plaster mga idol para di makadisturbo sa pagkain mga idol ba. <clears throat> Ready to eat na gid mga idol, oh. Nakumulo ka po, nakumulo ko pang kuha sa akong balon mga idol, eh. Sorry kay sa akong pag-istorya mga idol, ha, medyo bulol mga idol. Murag bulol yun mga idol. Nana ko mga idol, oh. Kuha na ako akong balon mga idol na sa saging gihapon ako giputos mga idol ang akong kanon mga idol. Tama mga idol, oh. Oh. Perting humuta ka na akong balon mga idol. Basta saging mga idol, please perting humuta kay mga idol. Nagkuha pa kog suka mga idol. Tapos tubig mga idol. Basin pagka umbati ng kaon mga idol, matuk-an ta mga idol ba. Ay, ready to tubig. Hmm. Ay, suka <laughs> pala kinuha ko mga idol. Sorry mga idol, sorry. Suka pa lang kinuha ko mga idol. Tapos yun, oh. Hiwa-hiwa na mga idol, oh. Hiwa-hiwa na.
Murag kapangitom na gid akong pananaw na mga idol. Grabe na kay kagutom mga idol ba. Hmm, nanaw. Time to eat na mga idol. Na, karaw na ni mga idol, karaw na ni ron. Hmm. Tama mga idol. Oh, oh. Pimirong hungit na ko na mga idol. Kay gutom na gid kayo mga idol ba. Eh, hmm, humutang gid kayo mga idol. Tapos tuwan sa suka mga idol oh. Hmm. Kuha din siya gamay din, sausaw din mga idol. Sausaw din karon. Karon mga idol, tanawa mga idol. Hmm. Hmm. O mga kawano, grabe na lang kaon mga idol oh. Kunting chika, kunting kain. Oh, hindi pala matawag na kunting kain mga idol, dagko makiglamon mga idol. Hmm, sausaw ginagmay mga idol oh. Hmm, patingtingin sa kanila na nagchismis. Tapos tingin sa kamera mga idol. Yan mga idol oh. Hmm, sarap mga idol. Ah. So grabe yamal mga idol eh. Di na ginagawa makaya nga gutom ng mga idol mo nang ah pabusog ta sa baba mga idol. Oh. Grabe ito mga idol, sausaw ginagmay mga idol oh. Wow, sausaw kayo mga idol. Oh, wow. Hmm. Tingin. Hmm. Tapos kain, sausaw mga idol. Iba-iba kasi yung ulam ko mga idol kasi may balon akong isda tapos yung soriso mga idol ba. Tapos may manok pang inihaw namin mga idol. Sabi, busog ako naman idol. Tapos nahulog pa yung nalaglag pa yung uh, yung baboy na inain namin mga idol. Oh, dag dagko kilamoy mga idol. Hmm. Tingnan niyo mga idol ah. Di sa ko mag-hilom sa mga idol. Di ko sa mga idol. Hmm. May mga idol. Sige, pa kailangan lang sa mutang na mga idol. Oh. Oh. Tanawan niyo mga idol ah. Tanawan lang niyo mga idol. Tanaw, tanawan niyo. Sa wakas mga idol, nasudlan na gid akong tiyan sa kanon mga idol. Usudan ng baboy mga idol. Sus, nawala na gid ang akong kagutom mga idol. Oh, karon sad mga idol, napungahan na sad ko ani mga idol. Busog naman sad ko ani mga idol. Wa ginahurot akong kanon na mga idol. Grabe nga kaon gid mga idol. Mukbang mukbang gid mga idol ba. Grabe mga idol oy. Hamal kayo ko mga idol. Hamal gid oh. Grabe mga idol, eh. Hamal kayo mga idol oh. Hmm. Sus. Karon, di sa ko magsabay mga idol ah. Silent sa mga idol, silent. Oh, tanaw sa ta sa atong video mga idol.
Wala na ko mga idol. Nadudlan ko sa kabusog mga idol. Kuha og tubig. Nadudlan ko mga idol. Kuha og tubig mga idol. Kaya natukan man ko mga idol. Isura kay way tubig magkaon mga idol eh. Tukan man sad tani eh. Grabing kumbate magyud mga idol. Tungod sa kumbate mga idol, tukan yun. Oh, tadtad na sa akong kauban mga idol. Tadtad na sab. Higop sa sap, higop sa suka ginagmay, sawsaw. Pero grabe ginakamot akong kanon mga idol kay saging mga akong balon mga idol. Giputos ko ang rice sa saging mga idol, sa dahon sa saging mga idol ba. Buta gid kayo mga idol. Testingi gyud ninyo mga idol kung nakatry mo ana mga idol kay sa una mga idol. Sa estudyante pa ko sa elementary mga idol, akong balon taon mga idol, dahon sa saging mga idol, humot kayo mga idol. Tapos akong ulam mga idol, ginamos. Kung nakilala mo yung ginamos mga idol, hindi ko alam kung anong Tagalog yan mga idol, basta yung isdang maliit mga idol ba, ginawang ginamos. Di ko alam kung anong Tagalog yan mga idol. Napakabango talaga yung dahon saging mga idol pag nilagyan mo ng, ng kanin mga idol. <clears throat> Kao. Umiyak na ako sa kakain mga idol. Nakapakaanghang talaga ng sili mga idol. Hmm. Di ko yata maubos mga idol. Binigay ko na lang sa aso mga idol para mapakinabangan nila mga idol ba. Kasi may aso dyan mga idol, nagpagutom na gutom. Tapos yung kanin ko mga idol hindi na naubos. Binigay ko lang sa ano, sa aso para makain din niya mga idol ba. Ayun mga idol. Hmm. Busog na kasi ako yan mga idol. Di ko na makayanan mga idol ang busog mga idol ba. Tingin-tingin lang. Hmm. Grabe. Itong mukbang na masarap mga idol. Baboy na dinain mo mga idol. Oh. Tingnan nyo mga idol ah. Wow, sarap. Tagko lamoy mga idol eh. So, tanaw mga idol. Istorya ginagmay mga idol ba. Pakadagko <laughs> ya kay lamoy mga idol. Grabe nga lamoy ni mga idol. Pasensya na kamo, pasensya na kayo mga idol ha, sa akong ang pag-vlog-vlog mga idol na medyo bulol mga idol ba. Marpili kasi yung ngipin ko mga idol. Matanggal pag pag hindi putol-putol yung salita ko mga idol, is pag street mga idol ba, matanggal. Pag may liter na ano mga idol. Di ko alam kung ano mga idol. Grabe.
Buti na lang mga idol, may dumaan na na baboy na binibinta mga idol, inutang namin mga idol. Tapos mukbang-mukbang daw mga idol ba. Hmm. Hindi namin na naubos yung baboy mga idol. Si isang kilo lang yan mga idol. Nabusog na kami mga idol. Grabing kain yan mga idol. Yung mga kasama ko, kain na kain mga idol. Paki-subscribe po sa aking YouTube channel mga idol. Yan mga idol, hapit muntik na mau-, mau-, naubos na yata yung tubig ko mga idol. Hmm. Yan, mukha yata nabusog na ko niyan mga idol. Bigay, hindi, binigay ko na yan sa aso mga idol. Hindi ko lang pinakita mga idol kasi yan mga idol, busog na ko mga idol ba. Hmm. Oh, kumain na pala ako. <laughs> Sorry mga idol. Kung sino po yung mag-shoutout mga idol, paki-shoutout lang po kayo mga idol. Hmm. Konting kain, konting chika-chika mga idol, busog na, diba? Yan din talagang mga katropa mga idol. Kasi kababalik lang namin sa construction mga idol ba. Napurma kami, si, kami kasi sa daan. Tapos may dumaan na ano, bibinta ng baboy, inutang namin. Buti na lang nagsugot yung tindero mga idol ba na utangin namin. Ah, sinugba namin mga idol. Kinain namin na, na yun. Sorry mga idol sa video mga idol ah. Medyo ano mga idol, may itim-itim mga idol ba. Subscribe po sa aking YouTube channel mga idol, the Junscor T V Mix Vlogs mga idol. So uulitin ko mga idol, sorry po na medyo bulol po yung salita ko mga idol kasi marpil po yung ngipin ko mga idol. Di pa ako, ako nasanay mga idol ba. Pag may salita akong may liter na hindi ko maano mga idol, <laughs> parang lalaglag yung marpil ko mga idol. Pero masanay rin ako dito mga idol sa pagsasalita mga idol. First time ko po kasing magsalita mga idol. Mga idol oh. Wow! Mukhang nabusog na ako mga idol oh. Kinuha ko na yung balon ko mga idol, hindi ko naubos. Binigay ko na lang sa aso mga idol, kawawa yung aso mga idol. Parang palaboy-laboy mga idol ba. Binigay ko na lang yung baon ko na hindi ko naubos. Yung maliit na lang palang na iwan sa <laughs> baboy mga idol oh, yung niluto namin.
Salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. We love you po. God bless always. Salamat po sa inyong lahat mga idol. Hanggang sa muling pag-vlog ko mga idol. I love you po. Sana po marami pong manonood sa videong ito para may pambili tayo ng ano mga idol. Pag mga alam nyo na mga idol. Hanggang sa muli mga idol ah. Bye bye po mga idol. Thank you for watching. Bye bye. Kung alam mo lang sana ang tunay na narama, bibilitin kong ikaw ay mahulog. Bakit pa nasasaktan ang puso ko? Di ko masabing nabusog na ako. Ngunit anong kaya kong gawin? Di na ako
Imo nang bitit biton dito sa ilaw niya tangagon mo ilugang ka ba?
tatapusin ko na to.